Pahakot Pasakay, yon. Sa mga nangangailangan ng truck at driver dyan, PM lang po kayo sa page ng Pahakot at Pasakay. Tsaka meron din po tayong mga helper na pwede tumulong sa paglilipat ng inyong mga gamit. At saka ito na nga, syempre, ito na yung mga ilang gamit na dadalhin muli namin doon sa Santo Cristo. Repeat client natin yan. Noong nakaraan, nakadalawang hakot tayo dyan. At meron niya mga natirang mga hindi pa namin nakuha noong nakaraan kasi nga hindi pa mga nakaayos. Eh ngayon naayos na nila. At itong mga bagay na pinamimigay nila yan. Kaso kami hindi na namin kinuha kasi wala naman kami paglalagyan din. At ito isang mabilisan lang din yan. Nakasagasa pa tayo ng bibi dyan. Atin-atin lang yun. Taknan to ko. Bigla nakita ko na lang. Durog na ulo. Tsaka ito na, palabas na tayo ng Rafaela. At tsaka binabati natin yung mga tropa natin may birthday dyan. Birthday ni Paring Buboy at tsaka ni Paring PJ. Yan. At tsaka syempre birthday din ni Archie ng rock. Ano to doon? Basta, ng production din, head din yan si Archie taga San Rafael. Yan. Ng Chromie Cyrus, drummer ng Chromie Cyrus. At saka Chi Hardcore Production Bulacan yon. Happy birthday sa inyo. At nawa kung maikutan ko kayo mamaya hindi ako magpapakalasing, shot-shot lang ng konti dahil mayroon tayo event bukas. At saka yun nga pala, sa mga nangangailangan ng sounds and lights dyan, PM lang po kayo sa amin dahil meron din po kaming banda at saka sounds and lights sa lahat ng klase ng okasyon. Baka kailangan nyo din, baka makatulong din po kami sa inyo. Tsak, magkakasundo kami at pasok to ang price namin sa budget nyo. At madali naman din po kami kausap. Basta yan. At yun din sa mga client natin sa Pahakot Pasakay, muli, lagi po kami nagsasabi na mag-send po muna ng lahat ng ipahakot para kahit papano maingatan din nga po namin ang pagkakamada ng mga gamit na inyong ipahakot sa amin. Ito, naging dalawa ang hakot natin, Rafaela to Santo Cristo. Tapos may kinuha kami dyan na kama, dadali naman dun sa may Pulilan. May kinuha kami sa, ayan, yan, yung mga ganyan. Basta yung kama nandun sa gilid, kinuha namin, sinakay ulit namin yan dahil nung nakaraan niya, dapat paakyat sa amin yan, hindi naman kasya doon sa third floor nila. And nando doon lang ulit sa baba. At ayun nga yung kama na yun. At ito mga sopa nito, binalikan namin doon dahil nga padadala rin sa Pulilan. At saka yun, maraming maraming salamat muli sa lahat ng client natin na nag-aabil sa Pahakot Pasakay at beejam Lights and Sounds. Sumainyo ang kapayapaan. Peace be with you. God bless.
Okay na.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naaangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumainyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.